Kategorya ng Estilo ng Isang Epektibong Guro.
Sa Socrates type po ay yung guro ay tinatanong yung mga estudyante para sila mismo sa sarili nila ang makaisip o makatuklas kung ano ba yung sagot sa tanong at mas maintindihan nila yung paksa na tinatalakay sa klase. Sa tulong nito, mas mapapagana at mahasa nila yung cognitive development ng bata. Ipinangalan ang teknik na ito sa pilosopong nagpasimuno nito, si Socrates. Minsan daw kasing tinuruan ni Socrates ng math ang isang bata sa pamamagitan lamang ng pagtatanong. Natuto ang bata sa matematika sa pamamagitan ng sariling pagtuklas nito.
Ito ang mga halimbawa ng mga tanong na maaaring itanong ng isang guro kapag gumagamit ng Socratic na pamamaraan. Una ay ang anong mga pagpapalagay ang ginagawa mo? Tama ba ang tanong mo? Mayroon bang mas magandang itanong? Maaari mo bang suportahan ang claim na iyong ginagawa? O ano ang pangmatagalang implikasyon ng iyong panukala? Paano maaaring makita ng isang tao ang isyung ito mula sa ibang pananaw? At paano makakaapekto ang sitwasyong ito sa iba't ibang taong nasasangkot? Ano ang ibig mong sabihin sa
Magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga din po.
Maaari na kayo maupo. Noong nakaraan ay binigyan ko kayo ng takdang aralin, hindi ba?
Opo.
Tungkol saan ang ating takdang aralin? Sige nga.
Sa pagsulat po ng maikling kwento.
Magaling. Binigyan ko kayo ng takdang aralin, hindi ba? Ito ay ang pagsulat ng kwento. Ngayon, ilabas niyo na ito. Tignan natin ang inyong mga gawa. Sige nga. Ano ang pamagat ng iyong kwento?
Ang mga pangarap po.
Saan mo nakuha ang mga pangarap? Bakit mo nakuha yung pamagat na ang mga pangarap?
Kasi po sumasabuhay po ito sa mga kagustuhan po natin sa buhay.
Ano naman yung ginamit mong mga sangkap sa paggawa ng kwento?
Isa po doon yung mga tauhan po, sir.
Magbigay ka nga ng tauhan na ginamit mo.
Sila Jose po, tsaka po si Loyang.
Ah, magaling. Ngayon, magbigay ka nga ng aral na nagawa mo dun sa iyong kwento.
Sa pagkamit po ng pangarap, kailangan po natin magsumikap para po makamit natin ito.
Magaling. O, ikaw naman. Anong pamagat ang iyong nagawa?
Mga alaga ng
Bakit naman ang mga alaga ng hayop ang nagawa mo?
Kasi po, tungkol po kasi yun sa mga alagang hayop.
Ano ang mga sangkap na ginamit mo sa iyong kwento?
Tauhan po.
Ano pa?
Lugar.
Magaling. Magbigay ka nga ng isang lugar.
Sa playground po.
Ano ang aral na nagawa mo dun sa kwento?
Ano po, mahalin po natin yung mga hayop katulad natin sa
Magaling. Ngayon, maaari na kayong maupo. Ipasa ninyo paharap ang inyong mga assignment upang akin itong mawasto mamaya.
Ngayon naman ay dadako tayo sa Town Meeting Manager Type. Ito ay nagbibigay sa mga mag-aaral ng pagkakataong ipakita ang pag-uunlad ng kanilang pag-aaral sa mas malaking pamayanan, sa malikhain, kawili-wili, at masining na paraan. Isang halimbawa dito ay ang pagpupulong sa isang komunidad. Dito ay maibabahagi ng mga estudyante o mag-aaral ang kanilang iba't ibang karanasan o ideya. Ngayon naman ay bibigyan ko kayo ng isang aktibidad na kung saan ang inyo lamang gagawin ay mag-isip at magbigay ng iba't ibang programa na isinasagawa sa inyong barangay. Meron lamang kayo 3 minuto para tapusin ang inyong gawain. Maaari na kayo magsimula.
Sa barangay namin, meron kaming clean-up drive. Sa inyo?
Sa amin naman, healthy barangay.
Sa amin, liga para sa mga kabataan.
Master Apprentice Type. Ito ay isang type na kung saan ang pagtuturo sa mga kabataan sa isang komunidad upang maging maalam sa kasaysayan at pinagmulan ng kanilang komunidad. Ginagawa ang programang ito tuwing bakasyon.
Magandang araw sa inyong lahat. Kami ay mula sa Turo Tong program na pinadala dito ng ating komunidad para magbigay kaalaman patungkol sa ating komunidad, sa barangay at kung saan tayo naroon. Kung ano ba yung pinagmulan ng
Bataan. Kung saan tayo nakatira. Handa na ba kayo? Opo. Ang Bataan ay isang lalawigan ng Pilipinas na sinasakop ang buong tangway ng Bataan sa Luzon. Bahagi ng rehiyon ng Gitnang Luzon ang lalawigang ito. Lungsod ng Balanga ang kabisera nito at pinapaligiran ng mga lalawigan ng Zambales at Pampanga. Malinaw ba? Oo. Kaharap ng mga tangway sa kanluran ng dagat, kanlurang Pilipinas at loob ng Maynila naman sa silangan. 11 bayan ang bumubuo rito. Ano nga ba ang mga lungsod na nakatira kayo? Magbanggit ng isa?
Hermosa, tama. Isa sa mga tahimik na lalawigan ang Bataan. Sa 11 bayan at isang lungsod, hinati sa dalawang distrito ang mga ito. Ang unang distrito ay binubuo ng Dinalupihan, Hermosa na iyong sinabi, Orani, Samal at Abucay sa Hilaga, ng Tangway at Morong sa hilagang kanluran ng lalawigan. Ang ikalawang distrito ay binubuo ng lungsod ng Balanga, Pilar, Orion, Limay, Mariveles at Bagac. At alam niyo rin ba na
Alam niyo rin ba na noong 1647, ang pwersang pandagat ng Holanda na ngayon ay tinatawag na Netherlands ay sumugod sa Pilipinas sa pagtatangkang makuha ang kapuluan mula sa Espanya. Pagdating nila ay minasakir nila ang mga tao sa Abucay, Bataan.
At karamihan sa mga urban na sentral ng mga bayan ay malapit sa anyong tubig dahil hinihiwalay ng bundok Native o Mount Native ang gitna ng Bataan. Dahil dito, ang silangan ng Bataan ay nakahiwalay sa kanlurang bahagi. Ang silangang bahagi ay nakaharap sa loob ng Maynila. Sa kabilang bahagi naman, ang mga bayan ng Mariveles, Bagac at Morong ay nakaharap sa dagat Timog China. Karamihan ng mga popular na beach o tabing dagat sa Bataan ay nasa kanlurang bahagi ng Bataan. Nakaharap sa dagat Timog China sa silangan. Ang loob ng Maynila ay kilala bilang sikat na lugar na pangisdaan ng mga mangingisda. May katanungan ba kayo?
Ano po muna ang pangalan nila at taga saan?
Sige.
Ano po yung katanungan niyo?
Saan po nanggaling ang pangalan ng Bataan?
Ang pangalan ng Bataan ay nanggaling umano sa salitang Batan, na pangalan ng sinaunang dato na naghari sa lalawigan noon nung hindi pa dumarating ang mga Kastila sa Pilipinas.
Mayroon pa ba? Iba? Sige, anong iyong pangalan?
Robert po, taga Dinalupihan. Ano po ang mga hanap buhay?
Gaya nga ng sabi ko, pangingisda at pagsasaka ang pangunahing hanap buhay dito. Pero paglipas ng panahon, ang mabilis na pagiging popular ng mga teknolohiya sa bansa ay nagbigay ng daan upang magtayo ng iba't ibang mga pabrika.
At doon ang nagtatapos ang ating
Pagbibigay kaalaman sa inyo.
Sana marami kayong natutunan. Salamat!
Ang susunod na estilo na ating tatalakayin ay ang general type. Pag sinabing general type, ito ay nakapokus sa attitude ng guro. Ito ay salik sa matagumpay na pagkatuto ng wika. Dito nasusukat ang pagiging epektibo ng isang guro sa gawain, kaasalan, at sa loobin niya at sa kanyang tinuturuan. Ito ang resulta ng kanyang mga gawain sa klase. Ibig sabihin, sa estilo na ito, pinapakita na natuturuan pa rin ng maayos ng guro ang kanyang mga estudyante, pero sa mahinahon na paraan at sa maipapakita niya na ang pagmamahal niya sa kanyang mga estudyante. May mga katangian ng isang epektibong guro para sa estilong ito. Una, walang itinatangi. Ibig sabihin, ang guro ay walang paborito or lahat ng kanyang mga estudyante ay pantay-pantay para sa kanya. Pangalawa, may positibong pag-uugali. Bilang isang guro, tayo ay dapat pagpasok sa ating silid-aralan ay masigla tayo at may positibo tayong pag-uugali pagdating sa ating mga estudyante. Pangatlo, may kahandaan. Tayong mga guro, meron tayong ginagawang lesson plan. Ibig sabihin, dapat handa tayo sa kung ano man ang ating ituturo pagpasok natin sa silid-aralan. Maging sa mga materyales na gagamitin natin, maging instructional materials man yan or technology-based kapag tayo ay nagdi-discuss. Pang-apat, may haplos personal. So dahil pagdating ng mga estudyante natin sa ating paaralan, tayong mga guro ang kanilang mga nagiging pangalawang magulang, kaya naman dapat magkaroon din tayo ng personal na pakikipag-ugnayan sa kanila or may personal attachment tayo pagdating sa kanila. Panglima, masayahin. Ayun nga, nabanggit natin sa pangalawang katangian na dapat may positibo tayong ugali. Kasama na dyan ang pagiging masiyahin natin bilang isang guro. Dapat na hindi natin nadadala yung kung ano man yung problema na meron tayo doon sa bahay. At pagdating sa paaralan ay maipapakita natin na malungkot tayo, nagalit tayo. Dapat hindi ganon pagdating sa loob ng paaralan o sa loob ng silid-aralan. Ika-anim ay ang pagiging malikhain. So, napapakita natin ang pagiging malikhain natin pagdating sa paggagawa natin ng lesson plan, kung paano nga ba natin na i-execute ng maayos yung pagtuturo natin na sa palagay natin or sa talaga namang naiintindihan ng mga estudyante natin. Pang-pito, marunong tumanggap ng pagkakamali. So, hindi dahil guro tayo, hindi na tayo nagkakamali. So, dapat alam din natin kung paano tayo tumanggap ng pagkakamali natin.
Pangwalo, mapagpatawad. Ayan. Hindi naman mawawala sa ating mga guro na magagalit tayo sa mga estudyante natin dahil may mga nagagawa silang kasalanan or may hindi tayo nagugustuhan sa ginagawa nila. Lalo't alam natin na nagkamali talaga sila. Pero dapat marunong tayong patawarin sila sa kung ano man yung nagagawa nilang kasalanan. Hindi yung pagkatapos mo silang pagsabihan, pagkatapos mo silang pangaralan, paglabas sa klase, galit ka pa din. So, dapat pagtapos ng mga pangaral na ibinigay mo sa kanila, ayos na. Pangsyam, may respeto. So, dapat may respeto rin tayo. Hindi lang dahil tayo yung guro, tayo yung irerespeto nila. Sabi nga nila, kung gusto mong irespeto ka, dapat marunong ka rin rumespeto sa iba. <clears throat> So, hindi lang mga estudyante natin yung irerespeto natin, pati na rin yung mga magulang. Pangsyam, may mataas na ekspektasyon. So, dahil nagturo tayo o naibigay natin yung leksyon na kailangan ng mga estudyante, dapat mataas yung ekspektasyon natin na kapag nagbigay tayo ng exam or ng pagsusulit, ay mataas yung mga makukuhang marka ng mga estudyante natin dahil bilang guro, masarap sa pakiramdam pag alam natin na natutunan ng mga estudyante yung lesson natin. At panghuli at pinakamahalaga sa lahat ay ang pagiging mapagmahal. So, kasama sa katangian ng guro ang pagiging mapagmahal dahil naipapakita nga natin yung pagiging magulang natin pagdating sa ating mga estudyante, pagdating nila sa paaralan.
Ipasa ninyo na paharap ang inyong mga proyekto at akin na susuriin ngayon. Wow, sa inyong mga bata, talaga namang nagbigay kayo ng effort dito sa inyong ginawa at talagang nasiyahan ako. At dahil dyan, bigyan ninyo ng ang galing clap ang inyong mga sarili. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ang galing-galing! Halina sumayaw para sa ating energizer. At ang ating pinamagatan ng energizer natin sa araw nito ay ang Chikading. Familiar ba kayo sa kantang Chikading? Oo! Sige, tayo magsimula na. Chikading, chikading, lipad, lipad. Chikading, chikading, lipad, lipad. May limang chikading na dumapo sa sanga. Umalis ang isa, apat na sila. Chikading, chikading, lipad, lipad. Chikading, Chikading, lilipad, lipad. Para sa ating gawain ngayon, gagawa tayo ng butterfly gamit ang mga papel at narito ang inyong mga materials. Gumupit ng hugis parisukat. Mag-ingat sa paggamit ng gunting. Meron na ba kayong mga hugis parisukat na papel?
Oo.
Sige. Itupi ito ng padiagonal at sa pang-diagonal. At itupi ito na magiging hugis pansulok. Nakakasunod ba ang lahat? Sige, itupi ito ng ganito. At kunin ang gunting. Tupiin ang dulo. Tupiin ng ganito. At kumuha ng glue. At idikit ito. Meron na kayong butterfly. Mahusay, mga bata, at talaga nakasunod kayo sa ating gawain sa araw na ito. Ipasa ito paharap. Para naman sa inyong takdang aralin, ilabas ang inyong kwaderno at kopyahin ang nasa pisara. Tapos niyo na ba ang kopyahin? Oo. Kung tapos na, tumayo ang lahat at tingnan ninyo kung may kalat sa inyong paligid, sunugin ito at itapon sa tamang basurahan. At kung wala naman, paalam na, mga bata.
Paalam
Paalam din po. Abby, pwede ka ba naiwan sa atin?
Opo.
Okay lang yan, na. Tignan natin ngayon kung sino ang lumipad sa araw na ito.
Arceo Yamshin?
Wala po.
Wala si Arceo Yamshin.
Ma'am, nandito po ako.
Nandiyan ka pala, Arceo Yamshin. Sa susunod lang ha, makinig na mabuti sa teacher kapag nag-a-attendance tayo ha.
Ngayon, dumako tayo sa Business Executive Type. Sa ganitong estilo, ang guro ang gumaganap ng pangunahing papel sa pagpaplano, pag-aayos ng mga pamamaraan, at mapagkukunan. Pag-aayos ng kapaligiran upang mas mapalago ang kahusayan, pagsubaybay sa pag-unlad ng mga mag-aaral, inaasahan ng mga posibleng problema. Ano nga ba ang tungkulin ng guro bilang business executive type? Una, lumikha ng isang kultura ng pangangalaga. Pangalawa, magtatag ng mga pananagutan. Pangatlo, pinapanatili ang pananagutan. At ang panghuli, pinamamahalaan ang mga problema.
Ngayon naman, magsimula na tayo sa ating pangkatang gawain. Ano nga pala muna ang ating mga dapat tandaan bago magsimula ang ating gagawin? Judith?
Matutong makibahagi.
Tama. Jenny?
Panatilihin po ang katahimikan.
Jose?
Matuto pong makiisa.
Tama. Magaling.
Tour guide type. Ito ay tumutukoy sa isang tao na nagbibigay gabay at kaalaman sa isang espesipikong paglalakbay. Mga bata, andito tayo ngayon sa campus library ng ating school na kung saan dito sa library na ito ay marami tayong makikitang libro at makakapagbasa tayo ng payapa.
Compulsive type ay isang tawag sa isang uri ng guro na maingat, detalyado at nagpapahalaga sa maayos na kaayusan at istruktura sa kanilang pagtuturo. Ang mga compulsive na guro ay maaaring magkaroon ng mga sumusunod na katangian katulad ng una, maingat sa mga detalye.
Wala daw tayong klase bukas. Talaga ba? Saan mo nabalitaan yan? Sinabi niya sa akin ng kabilang section. Ikaw talaga napaka-chismosa mo. Ano walang klase?
Saan niyo narinig yung impormasyon na yan?
Sa kabilang section po.
Sigurado ba kayo dyan?
Hindi po.
O ayan yung sinasabi ko sa inyo, huwag basta-basta naniniwala sa mga sinasabi. Wala pa naman inaanunsyo formal na wala tayong klase. Hayaan niyo ako ang bibigay sa inyo ng tamang detalye kung wala pa talaga tayong pasok. Maliwanag ba?
Opo, ma'am.
Sige.
Pangalawa, nagtuturo ng mga bagay na paulit-ulit.
Alala muli ang ating tinalakay kahapon. Ano nga ba ang ating tinalakay kahapon?
Patungkol po ito sa paglilinis ng ating kapaligiran.
Tama, ito ay tungkol sa Paglilinis ng ating kapaligiran. Mahalaga na ating linisin ang kapaligiran upang ang mga kalat, dumi ay hindi bumara sa ating mga kanal. Dahil kapag bumara ito, ay maaaring maging dahilan ito ng pagbaha. Tama ba, class?
Opo.
Naintindihan niyo ba ang ating tinatalakay?
Opo. Tatlo, mahigpit sa kaayusan.
Oo, anong oras na? Kanina pa kayo nandito, hindi pa kayo naglilinis ng silid-aralan ninyo. Di ba napag-usapan natin na kailangan laging panatilihin ang kalinisan ng silid-aralan? Oo. Bago tayo magsimula, pulutin niyo na muna ang kalat at ayusin ang inyong upuan. May nakikita pa ako.
Apat, nagpapakita ng pag-aalala sa mga estruktura.
Para sa ating aktibidad ngayong araw, may inihanda akong papel na inyong sasagutan. Isulat ninyo ang inyong pangalan sa malalaking titik. Maliwanag ba?
Opo.
Basahin nang mabuti ang panuto. Dahil kapag hindi nyo sinagutan ito ng tama, ay mali ang inyong magiging sagot. Sinabi dyan na bilugan ang tamang salita. Okay ba? Maliwanag?
Opo.
Bibigyan ko lamang kayo ng 30 minuto para sagutan yan. Kung hindi niyo matatapos, ay hindi natin tatanggapin ang papel. Okay ba?
Opo.
Magsimula na kayo.